Eto, uh, sa mga bago nanonood, try nyo to. Yeah.
Alam niyo, nakita ko, ang, ang dami.
Fundador, baka naman, utang na loob.
Ay, ang dami niya na, na nakahatid sa mga grocery sa mga tindahan, ha. Kahit ano lang, uh, isang buwang supply.
Grabe, meron na, meron na sa Unimec, guys. Ah, Mercury Drug, take note.
Ade, sige, ibahin natin. Gusto mo ba to? <laughs>
Sige, sige. Hindi, pag-usapan natin. Ah, kasi may ano, hindi, ito lang.
Seryoso, gago ka.
Hindi, sige, in general.
Ah,
Ah, tawag dito. For the past three years, dahil nga nagkaroon ng lockdown, syempre, kailangan mag-adjust ng work environment ng bawat company.
oh. Hmm.
Syempre, kung kunwari, nung, hindi, hindi, hindi siya kunwari, nangyari siya.
Totoo, totoo talaga.
Oo. Nung lockdown, ah, uh, hindi makalabas physically yung mga tao. Kasi nga, uh, restriction sa ganito, ganyan, para hindi kumalat yung COVID.
Hmm. Ngayon, paano may papasok yung gusto mong pag-usapan yung work from home?
O, yun. So, syempre, ang ano, ang parang pinaka-adjustment na nangyari doon, para syempre, para tuloy ang ekonomiya, work from home.
Ang dami, ang dami ng ganun.
Work from home.
Ang ganda ng boses mo na.
So, dahil nga medyo digital naman na yung ano eh, digital naman na yung most services sa Pilipinas, kaya ng ano, kaya ng itrabaho yun ng walang opisina.
Actually, yan, yan yung naging setup e- during E C Q and after E C Q.
Mm.
Maraming uh, offices na bakante.
Mm. Kasi may ano, may trauma na ang mga tao ngayon na paano pag nagkaroon na naman ng susunod na lockdown. Na parang ang ano, ang priority nila sa paghahanap ng trabaho ay work from home.
Uh, actually, work, work from home setup.
Oo.
Yes.
Siyempre, yung mga ano, yung mga ibang tao sobrang pabor sa work from home kasi nga marami raw silang nagagawa na oo, daw, daw ah, allegedly.
Actually.
Kasi doon ako sa side nung ano, <laughs> na against.
No, no. Mm.
Against in a sense na kung
Oh, sige. Ako yung side ng work from home.
oo, ako, against in a sense na hindi, kung hindi kasama doon sa agreement between you and the company na mag-work from home, tapos bigla magde-demand ng work from home.
Hmm.
Parang ano naman yun, uh, lalo na kung yung company eh sobrang ano, sobrang operations intensive.
Depende. Depende kasi kahit sabi mo operations uh, intensive siya, eh kung maluwag naman yung hindi masyado mahigpit or sobrang uh, pabor lagi sa mga empleyado, no?
Mm. Okay.
Or hindi no pabor, parang pro, pro employee.
Pro. Oo. Pero kasi kung sobrang perfect ng mundo na lahat ng tao, lahat ng empleyado ay responsible, go tayo sa work from home.
<clears throat> Pwede naman, oo.
Pero nobody's perfect.
Ano yung, kumbaga,
Na syempre, ano, yung may mga tao talaga aabusuin yung sistema.
yeah.
Na syempre, hindi naman nakikita na nagtatrabaho sa bahay, ganun.
So, ako nga yung pro work from home. So, naalala ko yung nung natanggal ako sa work ko before.
Mm.
Nag-work from home ako.
Mm.
Tapos ano, ah, sobrang ano, sobrang, feeling ko sa akin, ibang side eh.
Hmm.
Downside eh. Kasi parang, sa sobrang comfortable ko sa bahay, na ano ko, parang hindi ko nagagawa yung part ko sa employee.
Dahil naranasan mo yung halaga ng work from home, ano yung parang pinaka-slogan mo?
Ah.
Bakit i-ano niyo yung work from home, i-consider nyo ganun.
Hmm.
Productivity ba? Umangat? Trabaho ka sa bahay? Ganun.
Actually, ano eh, ko, dahil, dahil, dahil pro ako, hindi ko na, hindi eh.
Ano yung ibebenta mo sa akin? Oo.
Kasi iba yung naging feed. Hindi, sige, isip tayo ng pro, pro W F.
Paano mo ibebenta sa akin bilang ako against?
Ah, una, sir, may anak po ako. May anak po ako, sir. Kailangan like ko nakikita anak ko. Yung asawa ko po, nagtatrabaho din. So, kailangan ko po sila mabantayan.
Hmm.
Ayan, isang factor. Tapos, isa pa, masakit. Masakit yung parents ko. Bali po kasi, nag, isa lang, ah, dalawa lang po kami sa family. Kailangan, ano, pag emergency, ganito yun, makita ko po yun. Kailangan mo po ah.
Bantay ka nga kasi, gano'n.
Tapos, ano ba? Meron din kasing, ang hirap sagutin eh. Kasi kung maalala mo, may naging,
Kasi hindi mo ma-justify.
may naging, parang for me, hindi siya, depende siguro sa trabaho mo.
<laughs> Oo.
Ay, oo nga, oo, oo, tama nga naman. Depende sa trabaho mo. Like, kung nasa customer service ako before, hindi ka nga naman, ay, hindi, still eh, pwede ka magtawag sa ano eh, kung kumpleto lang yung gamit mo eh, no? Hindi, kung work ko ngayon, feeling ko.
Yun nga, depende nga sa setup din, saka sa, ano bang ano, ano bang functionality mo sa camp. Kasi kung kunwari ikaw, courier ka, tapos mag-work from home ka. O, di ba?
Ayun nga, parang gano'n. Depende nga sa work.
Walang ganun, walang ganun. Depende nga.
Ma'am, punta na lang po kayo sa bahay pag mapapa-deliver kayo.
<laughs>
Totoo na.
Pick upin ko po sa gate namin.
Ano yun? L B C? Your ano? Your portable L B C?
Ako, kunwari, fast food crew ka, ano mag-work from home ka? Siyempre, depende.
So, oh, depende sa work nga.
Oo.
Sobrang depende.
Ano, yun nga. Oh, sige. Kaya against din ako. Yung ano, yung productivity, depende nga 'di ba sa tao.
Ah.
So, hindi ko inaasahan na lahat ng tao responsible.
Mm.
Dahil hindi lahat ng tao responsible, lahat halos prone sa unproductivity. May kilala ako nag-work from home, hindi ma-reach. Ganun na lang.
Kilala ko yun ah.
Uh, crucial moment to sa ano ah, sa trabaho.
Okay. Ako nga tulog nun eh.
Oo, di ba?
Tinatawagan ako eh.
Tapos, yung isang ano, yung isa ring problema doon, yung hinahalo yung personal na trabaho sa career.
Ah.
So, dahil nga nasa bahay ka, combined yung environment ng personal mo saka ng work mo.
Alam mo, mm.
Therefore, triple whammy, quadruple whammy, kung ano man tawag mo doon. Nag-away kayo ng asawa mo, nagbatuhan kayo pinggan.
No. During ano, office hours.
Diba? So, hindi mo na-perform, apektado yung trabaho mo, apektado ka sa personal kasi nga, wala.
Tama, sobrang tama naman. Sobrang tama, may punto.
So, parang ano, parang instead na ma-reduce niya yung ano,
Sabi mo ba sabihin eh? Sinisi, pero, ano tanto? Pinuputok na ako dito sa tabi.
diba?
Stop. Later.
Tapos, sino yung kausap mo? Gumaganon.
Ah, may client ako dito.
Ah.
What?
Tapos pati yung ano, pati yung client o yung boss mo kausap mo, sinisit-sitan mo ba ako?
<laughs> Naalala ko yung, yung ganyan. Pucha, parang sup call ako. Ibig sabihin, ano, ah, supervisor call. Kasi nangingin supervisor yung client ko.
Okay. Hmm.
Pinasa ko dun sa, ano, supervisor call, sup call ako.
Hmm.
Po, ano, yung sumagot. Ay, may music eh. Pero, natawa talaga ako sa kabila niya.
Meme yun eh, no? Yung ano, may na, nakita ko meme nun, yung pang work from home na meme.
<laughs> Ano?
Na kanina ka pang manok ka, tas mamaya tinola na yung ulam.
Nasa mo ba? Gago. Ina. Talagang ano, pucha talagang isipin mo to, tapos sa kabilang side may manok.
Oo.
Tapos rinig na rinig yung manok. Tapos meron ako naalala, eh di, pag sup call kasi parang three-way.
Mm.
Nagkakarinigan kayo.
Mm. Kasi parang in the way, ano, kinu-Q A yung ano.
So parang, oo, parang gano'n. Tapos parang bibigyan ka ng signal nung, so kung kailangan mo na i-release na call.
Mm.
So saka mo na i-release. Ganun.
Release meaning end.
Hmm, end mo na yung call mo sa kanya. Huwag mo na siyang bantayan, kumbaga.
Mm. Okay.
Ta uh, ang sagot ng <laughs> client, is there a chicken with that?
Ah.
Uh, uh, ano, basta, is there a chicken beside you?
<laughs> So, foreigner to. Okay.
Foreigner, U S, U S clients.
Mm.
U S account ako before. Uh, nakakatawa.
Ba? I mean, ano, nakakatawa siyang pakinggan, pero kung, ano, kung professional wise na ano, hindi, hindi naman dapat.
Feeling ko ano, nararapat ang work from home setup sa mga taong deserve. Or ano, uh, sa mga taong dapat pinagkakati or pinagkakatiwalaan talaga.
Hmm.
Ah.
Kasi kung mamamalengke ka na may kausap kang client,
Ang ina ka na ganyan.
<laughs> 'di ba? Hindi, hindi siya ano, hindi siya nakakatulong sa ano. Eto, yun na nga lang, babalik tayo dun sa statement ko kanina.
Okay, ah.
Kapag ang agreement na ng company sa kanang employee ay work from home, sige, fine. Pinirmahan niyo yan eh.
Ah.
Sa agreement niya, kaya ka nga pumasok dyan, may work from home, fine. Pero kung pumasok ka na wala namang work from home sa agreement, tapos bigla kang magde-demand ng work from home, tapos ang trabaho mo, hindi pang work from home.
Nang yun.
Hmm.
Eh, ba't ako tinatanong mo eh? Parang ang layo kasi sa trabaho ko. Kung gusto ko, kung pwede lang mag-demand, magde-demand ako nun.
Pero yun nga, I'm, sige, mag-demand ka, pero kung yung trabaho mo, kailangan nandun ka sa opisina.
Ayun nga eh.
Oh.
Mahirap yun eh.
Nandun ka sa, ano, nandun ka sa bahay nyo, tapos may nagwawalang client.
Actually, ano, sobrang hirap or risky na ano, ayun nga, katulad na, what if kailangan ka pala dun, pero wala ka.
Ayun nga, oh.
So, pormada yung one day na natrabaho, papasok.
Hmm, tapos parang laging idadahilan, nag-aalaga kasi ako ng bata, nagpapatulog ako.
Tang ina mo, eh, work from home ka, dapat, ah, bagay.
'Di ba? Not ano, not cool.
Hindi naman, baka ano.
Hindi, I mean, ayun nga, na, nandun nga tayo sa part na
Not unless, ano, hindi mo na pe-perform talaga ng tama.
hindi, ang problema nga, nag-i-impede pa yung personal shit mo doon sa trabaho mo na dapat kung work from home ka, eight to nine, ah, eight to nine, sorry. eight to,
Grabe naman yung eight to nine, sir. <laughs>
ano, eight to six, nine to seven, ay nakatutok ka lang sa trabaho.
Oh, ina, buong buhay wala sa trabaho. Oo. Dapat.
Oo. Naintindihan natin na ang pamilyang Pilipino, lan, I mean, tightly bond yan. Pero, kung
Shoutout kay Alan Peter Cayetano.
<laughs>
Shoutout po sa ten K kada, ano,